Ayan, good afternoon. <laughs> Dito na ako nag-video kasi ayan, madilim dun sa loob kasi maulan ngayon eh. So ito na sir ang airgun mo. Okay na, tapos na to. So yung output niya is 1450. Ayan, mataas na yan. Ayan. Ang laman niya, nilagay kong hangin niya is 1,900. Kasi hindi natin pwedeng i-travel to. Yan lang may hangin. Kasi mahirap na. Dito, dating quick fill, ang nilagay ko bars na. So ayan. Dapat ang bars na ilalagay ko dito is yung 3.7, yung kagaya sa regulator na output side. Kaso, ang problema, hindi ano yung thread, hindi sukat. Ang ano niya, parang loose thread siya, parang gano'n. So, ang napilitan ako ilagay na is yung 7K, 7.5. <laughs> Ayan, at ayan nga, masyado malakas. Eh, wala tayong silencer para dito. Hindi pa ako nakagawa. Yung may mga paggawa sa atin na silencer, hindi pa natin nagagawa. Sana matesting ko to. Pero pinutok ko kanina, ako mismo nagulat. <laughs> Sobrang lakas. Kaya hindi natin ma-testing dito. Pero sure ako, malakas talaga siya. Kasi doon sa output niya, tapos kaya lahat yan, binaklas natin, pinagpapalitan natin yung o-ring. Kasi dito, may basag na rin yung o-ring. Tapos dito sa, basta lahat ng parte niyan, pero hand tight lang yan lahat. Maliban lang doon sa may mga screw na ano, at saka dito, syempre, At saka itong gauge, yan, hindi siya hand tight. Kasi siyempre, <laughs> yan naman ay permanent halos. Kung hindi siya sira, hindi siya kakalasin. Unlike doon sa ibang parte, katulad nito, hand tight din to. Yung ibang mga parte, papunta doon sa dulo, kaya madali mag-maintain. So, ayan, ito ay, kaya nagtagal nga ako kasi kanina pa ito. Dito nagkakasingaw palagi. Dito. Kaya ngayon, since okay na siya, wala na singaw dito. Industrial plastic yung nilagay ko sa kanina. Naglagay ako ng o-ring doon sa, ng Teflon doon sa isa para mas lubog siya. Ang problema, hindi maalis yung singaw. Kaya ginawa ko, yun nga. At tapos hindi mahigpitan ng mahigpit na mahigpit. So sabi ko, delikado siya. Ito naman, at least bars siya. Ang ano nga nito, yung iba tinatakpan na lang. O kaya hinahayaan na lang yung ano, kaso pangit tingnan. Tsaka pasabit-sabit ka dyan. Kasi yun ay quick fill. So may quick fill na dito sa regulator. Baka mapagkamalan pa yon. Eh, ito po kasing regulator natin is one way. Hindi siya papasok pa gano'n sa tank. Puro palabas po yan. Kaya kapag hinanginan mo yan dyan, mapupuno lang yung tank mo, yung plenum lang. Eh, baka magkaroon ng problema doon kasi saglit lang yun. So, ito sir, pwede nang ipadala ito. Sure na tayo, walang singaw. Yan, yung barrel band. Oh, yan, yung pa rin barrel band mo yung nilagay ko. Nilagyan ko lang siya ng sleeve sa loob. So, naka-sleeve siya. And then, ito na po yung bago nating barrel. Ayan, wala pang pintura yan. Nandiyan pa nga yung bakat nung makina, kagat nung makina. So, hindi ko na inilagay yung cover niya. Kasi yung dating ano niya, kaya nilagyan nila ng cover is masyado maliit. 12 mm lang, I think, yung kanyang barrel dati. So, kailangan talaga para maging cute, eh palalakihin. Ito naman medyo malaki na. Kung gusto lagyan ng cover, pwede naman. Pero I think hindi naman kailangan na. Ayan, ito na yung plenum niya. Malaki yung plenum niya sa loob. Tapos, okay yung haba. Kaya po ang lakas niya eh. Tapos yung output pa niya, same doon sa airgun ko na nasa bahay. Doon sa ginagamit kong PCP. 1450. Ayan, sakto-sakto po yan. No? Nasa gitna ng 400 at saka 500. So, 1450 yung sa gitna siya. 1450 yung output niya.
Pero dito sa regulator, nakalagay sa kanya is 1/8. So kaya nga, ayan, medyo masaya tayo kasi natapos na tayo <laughs> dito. Ayan. At sa susunod, yan, meron pa tayong sa ngayon ipapakita sa inyo sa susunod, buo rin. Buo ring airgun. Siya naman ay converted. Kung gusto nyong makita kung paano natin kino-convert o paano ang pag-maintain ng isang converted na Taurus na airgun ay, ayun, panoorin nyo po yung susunod na video natin para sa Taurus po yun na converted hammer type.